Even yung person to person intimate relationship, sobrang dali na lang ngayon dahil sa mga iba't ibang messaging 'no, Telegram, mga ganyan. So, ingat din tayo dahil diyan nagsisimula ang mga ano, ah, meet up tapos ending na, um, nasemento or naisilid sa drum.
True. <chuckles> Naimaleta, oh my God.
Oo, 'di ba? Ingat do 'pag when I think nasabi ko naman na 'to before in an episode, yung safe sex doesn't always doesn't only mean yung protection, it also means na yung yung, um, tawag yung instance is safe.
<gasps>
Like alam may nakakaalam kung nasaan ka, kilala mo yung kasama mo, mga ganyan. Hindi naman sinabing oo, true.
'Di ba sinesend ko sa'yo before? Charing.
Totoo naman.
<laughs>
Hindi ko naman sinasabi na kailangan may chaperone ka na nakabantay sa gilid habang nag-e-eme.
<laughs>
<laughs> Pero at least may someone na <laughs>
Shotay may shotay may chaperone. Na di dito lang akit sa katalikod ako, wala akong nakikita be.
Oo, he-headset at least hindi ko kayo mahi-hear.
Go, go, go lang kayo, gano'n.
<laughs>
<laughs> Pero paglingon mo iba na yung nasa mesa.
<laughs> Pa-join, charing. <laughs>
<laughs> Pa-trial, oh my God, shokot.
<laughs>